Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, May nine, eighteen seventy-five. Isinilang si Gregoria de Jesus sa Caloocan, ang asawa ni Andres Bonifacio. Yes po, tama po ang narinig nyo. Asawa siya ni Andres Bonifacio si Gregoria de Jesus. Alamin natin kung bakit. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Gregoria de Jesus, lakambini ng Katipunan, maagang buhay at edukasyon. Si Gregoria de Jesus ay isinilang noong Mayo nine, eighteen seventy-five sa Caloocan, Maynila. Galing siya sa isang pamilyang may kaya at relihiyoso. Nag-aral siya sa paaralan at naging isang magaling na estudyante. Ngunit huminto siya upang tumulong sa pamilya. Paglahok sa rebolusyon. Kasama ni Bonifacio si Gregoria sa pakikilahok sa Rebolusyong Pilipino. Nagtago sila nang matuklasan ang Katipunan at sumama sa pakikipaglaban sa mga bundok. Naranasan niya ang hirap at panganib ng pakikipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Okay, ang larawan na iyan kinunan ko noong March eighteen, twenty twenty-five. Ang tawag sa lugar na iyan ay Bonifacio and the Katipunan Revolution Monument o Monumento ng Katipunan. Sa lungsod ng Maynila po iyan. Pagkatapos ng rebolusyon, pagkamatay ni Bonifacio noong Mayo ten, eighteen ninety-seven, nagpakasal ulit si Gregoria kay Julio Nakpil. Namatay siya noong Marso fifteen, nineteen forty-three sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May nine, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!